Hello mga kalalabs! May panibago na naman po akong isi-share sa inyo kung bakit hanggang ngayon si Ads on Reels ay hindi pa rin kayo na-invite. Pero bago natin ito tunghayan yan mga kalalabs, kung kayo po ay baguhan dito sa aking page dito, please don't forget to follow me at pakikalat na rin po ang ating video kung nagustuhan nyo para mas marami pa po tayong matulungan ng mga aspiring content creator, lalong-lalo na sa mga baguhan pa lang talaga na nag-turn on sa kanilang Facebook uh, profile. So mga kalalabs, itong topic natin, ito ang kadalasang mali sa mga baguhan na content creator. Dahil mas matagal na po talaga nila ma, sila ma-invite ng dahil po dito sa mga maling mindset. Inuuna po kasi ng mga content creator na mga baguhan ngayon ang pagpaparami ng mga followers at saka views ng kanilang content. Dahil sa kanilang kagustuhan na maraming followers, mas maganda sa mata ng mga kapwa content creator dahil akala nila kapag marami kayong mga followers na, mas nakakahigit po kayo sa kanila. Pero hindi nila akalain at hindi nila alam, yan po ay isang kamalian na mindset na dapat hindi yan ang inuuna. Dahil kapag ang mga followers at ang views, to follow po yan kapag nakagawa po tayo ng magandang content. Ito po mga kalalabs, sinishare ko sa inyo dahil ito po ay experience ko na rin po ito dati sa aking Naidz T V na malaking bahay. Ta tas hindi ko na in-apply dito sa aking panibagong page na Naidz T V one. Kaya sinishare ko po sa inyo para mas madali nyo pong ma-achieve or makuha or ma-invite kayo ni Meta sa kanyang ads on Reels. Dahil ito nga ay walang requirements pero meron po tayong mga community guidelines na sinusunod. Ang iniiwasan ko talaga dito mga kalalabs, kaya mas mabilis na on board sa akin kahit gumagamit po ako ng music, within ninety days, iniiwasan ko po na magkaroon ako ng violation. Naging healthy tagaya, talaga ang aking account Uh, within ninety days, at uh, kaya naging, nag-onboard siya ng maaga. Dahil sa aking Naidz T V dati, uh, thirty-five followers na po, thirty-five K followers na po ako doon bago nag-onboard sa akin ang Ads on Reels. Dahil nga po, sa kagustuhan ko dating follow to follow lang talaga dahil maraming sistema man talaga noon na magkaroon ng grupo-grupo para lang mag-follow to follow kahit walang engage to engage. So ngayon mga kalalabs, hindi ko na ginawa. Ang pinagtuunan ko ang paggawa ng content dahil yun po ang pinakamaling ginaw gawain as content creator dahil mas yung kagustuhan mong magkaroon, mas lalong pong tumatagal. Kaya sinishare ko po sa inyo para maiwas-iwasan nyo po, lalong-lalo na sa paggamit ng mga uh, audio. Hindi naman talaga advisable sa mga hindi pa invited sa music license ang paggamit ng mga audio mga kalalabs. Kung maaari, pwede nyo pong gamitin ang mga pag-voice over na lang or kaya may mga audio din naman magagamit natin pero mamimili po tayo na hindi talaga tayo magkaroon ng violation within ninety days dahil isa po yan siya sa aking na-experience dito sa aking panibagong page, kaya mas mabilis po siyang naka-onboard or na-invite ako dito sa Ads on Reels. So, yun lang po ang ating topic mga kalalabs. Iwas-iwasan po natin ang magpaparami ng followers at ang views. Iisipin po muna natin kung paano tayo makagawa ng quality content at engaging content or kaya informative content, entertainment content, yung mga patok sa ating mga audience, ang ating pag-iisipan or pag-aaralan, hindi ang followers at ang views. So, yun lang pong topic natin for today. I hope nakatulong po sa inyo mga kalalabs at sabay-sabay tayong aangat. Thank you for watching.